Ako si Teresa Calma, fifty-nine years old.
Rosita Robles, sixty-four.
Christine Cyril B. Ablaza, fifteen years old.
First time niyo po ba mag-Camino?
Hindi po.
First time.
First time ko lang dito sa Camino. Nung last na nandito sa Plaridel, nag-sponsor ako na.
Opo, first time lang.
Sa nineteen, ang huli ko pong Camino before the pandemic.
Ah, kamusta naman po ang naging experience sa Camino?
Okay naman po, kasi first time ko.
Okay naman, maayos naman. Tsaka may dedication ako, may purpose ako doon.
Maganda naman po, ako'y may natutuhan. Sa totoo lang po, bago po ako lumakad, ako'y humingi ng basbas kay Ate Emily. Dahil mabigat mabigat po talaga ang loob. Dahil sa dami po siguro ng problema at pagsubok na dumaan sa akin. Pero nung ako po'y natapos, napakagaan po ng aking pakiramdam.
Una po, habang naglalakad ako, medyo masakit-sakit na po yung mga ano ko. Pero nung hanggang dulo at kalagitnaan, okay naman po and successful.
Sa patnubay sa aking tatlong anak, magkakahiwalay sila. Pero okay naman, para sa maayos lang nilang kabuhayan.
Kung magkakaroon ulit ng Camino sa susunod na taon, kasama ka ba ulit?
Opo, sasama po ulit. Kasama ko ulit si Lola. Sa mag-senior citizen <laughs> daw po siya sasama.
Awa ang Diyos at grace of God. Tama pa kaya pa?
Po, sasama ako kasi kinaya ko naman ngayon. Siguro kakayanin ko naman.
Hanggat kaya ko pong lumakad, go-go po ako.
Buen Camino!
Buen Camino!
Buen Camino!
Buen Camino!
Viva Santiago!
Viva Santiago!
Viva Santiago!
Viva Santiago!